Ayan, good day sa ating lahat. Ayan, or good evening sa inyo dyan. This is Lory's Garden. Katatapos ko lang po magdilig ng aking mga pananim dito. Hinahanap ko yung aking, uh, ano nga ba yan? Itak. Hindi ko na makita. Parang may kumukuha dito ng mga gamit ko sa aking backyard. Uh, pangatlo na yun. Pangatlo nang nawawala. Kanina ko pa hinahanap pero hindi ko talaga siya makita. At meron pala ako ditong itatanim na ano mamaya. Ayan. Kamote. Ayan. Kamote. Talbos to ng kamote. Ay, kamote siya. Ayan. At itatanim ko yan mamaya. At meron pa dyang kangkong. Ayan. Tinakpan ko lang siya ng saging. Dahon ng saging para hindi siya malay. Ah, ano. So, andito po ako ngayon. Check natin ang ating mga pananim. Ayan. At <clears throat> so, ayan. Nagkaroon na ng puso itong maliit na saging. Ayan, andyan siguro. At least, ayan. Tsaka, ayan oh, malapit nang gumulang yung saging na yan. Malapit na siyang ma-harvest. Malinis siya, diba? Tsaka, ayan, may mga, may mga saging dito. Ang dami, sunod-sunod. Ayan, oh. Ayan, sunod-sunod po ang saging dito na mag-ano. Pero kahit papaano ay meron na tayong uh, mabibintahan ng at ayan, maraming saging dito. Sobra. Ayan. Ito pa, latundan. Pero mga ma, ano, itong latundan, ano lang siya. Hindi siya mataas. So, dito po tayo ngayon sa aking tinanim, ang aking talbos ng kamote. Kailan lang, o, diba? Pwede na tayong makagulay dyan ng ating talbos ng kamote. Ayan, hinahanap ko kanina pa yung aking ano, hindi ko makita. Hmm. May kumukuha dito eh. Alam mo na yun. Ayan, ito yung aking gabi na. Ano na siya, oh. Mayabong na, mayabong. Ayan, buhay na siya yung bagong tanim ko na mga gabi. Ay buhay na, pati yung tinanim ko na kamote. Yan. Yan. Nung isang araw lang po yan, tinanim ko, buhay na siya. Yan. Ang gabi na to, ang ganda, oh, diba? Itong gabi to, naglalaman to. Yan. Marami na akong tanim dito. Yan. Ito yung ano ko.
Ayan. Ayan po. O yun, nakita ko na. May nakita na ako. Ayan na. Nakita ko yung gabi, yung aking itak. Ayan. Salamat naman na andito. Ayan. Kasi marami na akong nawalang itak dito. Uh, isa, dalawa. Dalawa na ang nawala dito itak. Nawawala. So ito po ang aking uh, gabihan. Update lang po natin. Ayan siya. Buhay na din yung kangkong na natanim. Ayan. Ayan, kangkong na tinanim. Hanggang dito lang po siya. Ayan. Ang kangkong kong tinanim, buhay na siya. Ayan. Ayan na, matataas na, pwede na rin siyang i-harvest. Baka ano, uh, pwede na akong maka-harvest dyan this week. Yan. Yung malalaking ano, pwede yan i-harvest. Yan. Mainit na naman. Salamat, nakita ko yung itak ko. Ito yung pantagpas ko ng ano eh. <laughs> Saging. Pero alam mo, kanina ko pa yan tinitingnan dyan. Wala. Grabe. Inikot ko na ito lahat-lahat pero hindi ko talaga nakita. Parang may nagtago. Yan. So ayan ang aking gabi, mayabong na po. Pwede na naman natin harvestan. Pero next week talagang marami na to. Yan, di ba? Nakakatuwa oh. Libre ka na sa talbos ng ano, ah, kamote. Sa gabi hindi kasi ako pwede. Ayan. So yan ang aking uh, ano, update ngayon. Uh, pwede nang mag-harvest ng gabi, dahon ng gabi pag nag-order. Ayan, antayin ko na lang mag-order yung may, may tindahan sa palengke. Ayan. Meron tayong ano, at saka yung isang ano dito. Ayan. Uh, antayin ko lang to na mahinugan na, ng isa. Bibenta ko yan. Mura lang yan. Ibenta ko lang yan one hundred. one hundred <laughs> pesos yan. <laughs> one hundred pesos yan. Benta ko siya. Yan. Mahal po ngayon ang ano, ang kamote, ang saging, ang saba. Mahal po. Yan kasi may ano, may buto. Mabuto siya. Kaya maganda lang yan sa pakro. Dito na tayo dadaan. Dito na po ako dadaan. Yan. Wala naman siyang tubig. Ang daming ano, oh, takway. Napakarami po ng takway. Ang daming takway, oh. Yan, oh, takway. Ang dami. Yan.
Uh, sa gabi ay <clears throat> ang aking mga ano, oh, mga kalabasa na tanim, buhay na siya, buhay na. Yan. Sana gumapang papunta doon. Gusto ko siya gumapang diyan sa, kasi ang ang ano, ang kalabasa gusto niya talaga madamo, yung madamo. O, di ba ang ganda ng kulay? Ang ganda. Kailan lang to, di ba? Yan. Maano na siya, mayabong. Uh, one week lang siya, one week. Yan. At ang kamote ko dito ay buhay na din. Yan. Yan ang okra, yan ang okra. May mga okra ako ditong tanim. Kasi kinuha ko dito yung ganyang gabi na taro. Yan. Pinalit ko dito ay mga kamote kasi may init dito. Yan. Ito tayo magtatanim sa may init. Kasi doon sa loob, wala na. Hindi na doon, uh, ano. Yan. Hanggang dyan lang po ang aking tanim. Dito kasi sa loob ng kasagingan ay malilim na. Kaya hindi uh, ano ang ano eh, hindi parang hindi uh, ano yung tanim pag walang mainit. Pwede rito yung yung kalabasa paggagapangin ko papunta doon. Yung ano, ampalaya pwede. Pero yung ampalaya ko ang daming bunga pag ma, nasa taas, ayan siya oh. Ayan. Ay, ayan. Yan, ang daming plastic. Ayan, ayan. May mga plastic po. Mahaba po yan. Yan, ang dami dyan bunga. So, yan lang po. At dito naman ay mga ano, <laughs> uh, ano to, uh, malunggay. Pwede ko yan tagpasin at benta yung ano, yung ano niya, yung dahon. Wow! May nakita ako. Yan. Kita nyo? Papaya. Matamis po yan. Yan, mga malilaya. Yan. So, yan. Mamaya, anuhin ko na lang. Uh, sungkitin. Sungkitin lang yan. Tapos, kailangan masalo. Kailangan masalo yan. Masalo. Huwag babagsak. At lagyan ko lang ng plastic na ano para hindi siya mabagsak. So, yan lang po. Thank you so much po. Thank you so much po sa inyong lahat at mega love shoutouts. Yan. Pag may tinanim, may aanihin. Masaya po ang may garden. Yan. Mahirap lang kita <laughs> ng pera. So, thank you so much and bye-bye.